Hello guys, papunta kami ngayon sa Lihim ng Kubli, dito yan sa Indang, Cavite. Pero bago yan, bibili muna kami ng mga babaunin namin. At after ng mahabang biyahe, andito na kami. After ng registration, ayan, sinamahan na kami ni ate papunta sa aming cottage. After namin mag-set up, kakain muna kami bago namin lilibutin yung lugar. May iba't ibang variety sila ng halaman dito eh, pero hindi nila ata to binebenta, tas bawal din mamitas guys. Sobrang maaliwalas ng lugar eh. Talagang goods na goods to sa mga tao or grupo na gustong mag-relax. Ayan, sobrang lawak niya pa eh. May mga rooms pa na available. Pwede rin to sa ano yung mga company events, ganun. Tas sama nyo mga kabit nyo. Hindi, joke lang. Sakto, na solo din namin yung lugar kasi yung isang grupo ay pauwi na nung dumating kami. Ayan, sobrang lamig ng tubig at sobrang nakaka-relax. Talon lang nga kami ng talon para kaming mga tang. Medyo malabo lang yung tubig ngayon kasi nag-uulan last week pati ngayong araw. Pero wala namang amoy yung tubig saka wala rin kate. At yung design ng C R nila dito guys ay sobrang ganda. Eco-friendly yung design, malinis yung C R at maliwalas. May mga philodendrons at potos din sila dito. Yung mga gantong lugar yung masarap tayo. Ayan, after namin magbanlaw at mag-ayos ng mga gamit, bounce na kami. Ganap lang kami ng coffee shop at ito yung napili namin sa may Kabsu Indang, Bari Cafe. Kaso di namin natripan yung lasa ng kape.